Never count profit. I just very passionate in what I'm doing. Sabi ko, do the right things. Di pwedeng pwede na. Something's wrong. I decided na to have my own feeds with my basic nutrition sa animal nutrition sa college. Yan ang ginamit kong formulation. And we're doing good naman. We lost a lot, no? Ibig sabihin, mga 2 or 3 years nakita mo lahat na wipe out in a single month. So medyo na-bounce back naman kami. Akala ko total collapse na, hilong-hilo na rin ako at that time. So nag-decide ako, hindi pala ako pwede umasa sa isang product. Kasi ako eh, isang early adopter of new technologies. We're proud na kami parang kina-compare ng industry ngayon. We're very fond of innovation. <laughs> So sabi ko, do not resist change. Embrace change. Eh, without LANDBANK, eh, hindi kami ganyan kabilis mag-expand. Ang may ibang banks, parang tinatawag na fair weather banks, instead of asking, anong kailangan mo ng tulong? Ang sabi niya, bayaran mo na <laughs> ang loan mo. Sa LANDBANK, eh, at least, oh, paano kami makatulong?